Minahal ng kung sino ang mas minahal, mas trinato ng malala.
Ayan na. Ayan. <laughs>
Ayan.
Oh my gosh.
Tingnan na.
Pero gusto ko tanungin si Vanessa, hindi...
At sa lalaki, babae talaga natin pinabuhat. Oo.
Vanessa, hindi naman ikaw yung kaano niya nung ex niya, nung nag-away sila.
Ay, hindi naman po.
Hindi, hindi.
Ah, hindi ikaw. Iba pa.
Hawakan mo nga ito.
Oo.
Iba pa po.
Tsaka ito.
Oo.
Diyan ko ilalagay kasi dito, diyan ko ilalagay yung dugo na kukunin ko sa'yo.
Iba-ibang color.
Di ba ganun doon? Pag kukuha ng dugo, nilalagay sa parang ganito. Okay. Ang pangalan ng ating unang si Shayne.
Si Shayne.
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 Ang lambot naman itong anong to.
Umaandar.
Shayne.
Hawakan natin, hawakan natin.
Maalwag.
Gumagalaw. Vanessa.
Vanessa.
Of Malate.
Vanessa, double S, Anels. Double N? Hindi.
Yes, correct.
Double S, Vanessa.
Shayne.
Okay. So si Saan ka pupunta? May gusto kong isulat?
<laughs>
<laughs> Baka gusto i-correct.
Kala ko may gagawin siya. Para, baka gusto mo, lagyan ko ng heart.
Nag-adjust lang.
Gusto mo?
<laughs>
Tapos ito, ikaw, star.
Yeah.
Star ka. Okay.
Ay, hindi.
Star.
Butterfly ang ano niya eh.
Ang hirap nun, di ko kaya i-drawing yun. <laughs> Lamok ang madodrawing ko dyan, Dime. Okay. So si Shayne, sinisigawan ka ba?
Opo, Your Honor.
Oo.
Sigaw.
Sinisigawan. Si Vanessa sinisigawan. Ah, so it's a tie tayo. Sinisigawan.
Sigaw.
Sinisigawan.
Yun na yun?
1 all.
Oo.
One all.
1-all sila.
Okay.
Shayne, pagkatapos yung mag-away, nawawala siya, hindi siya nagpaparamdam.
Opo.
Ikaw, pagkatapos yung mag-away, nasa sayo pa rin ba? Iniiwan ka ba niya o nagsistay siya with you?
Nag-i-stay po siya with me.
With you.
Opo.
Ay, mas lamang si Vanessa. Dahil nagstay sa kanya, ikaw iniiwan ka.
Oh.
Eh, magkasama sila eh.
Live-in po kasi kami.
Ha?
<laughs> Magkasama po sila eh.
<laughs> Live-in po. Nasa isang apartment lang po kami.
Saan?
Ah, live-in? Live-in naman pala.
Ah! Sumama sa apartment, kayo hindi kasi man sa apartment. Ay, lamang si Vanessa.
Ay, update lang po,
<laughs>
Di ba dalawa
Oo.
2-1.
na?
Mas pinili siyang makasama sa bubong eh.
Oo.
Diba? Eh, ikaw nga hindi na kayo magkasama, tapos dinededma ka pa after nyo mag-away.
Oo. Dead pa ka pa.
Hindi na nagpapakit, hindi nagpapakit.
Oo nga po, no.
+2 si
Ha?
Oh, grabe.
Vanessa doon. +2.
+2? Ah, 2 kay Vanessa,
Oo.
+2.
Karylle. O, so 3 na si Vanessa.
3-1 na po ang score.
Oo, kasi sumama na sa bahay, hindi pa iniwan,
Oo.
Hindi pa iniwan.
hindi pa nawawala, di ba? So, pag sinisigawan ka ba niya, anong ginagawa? Napapahiya ka ba or ano naman?
Opo, namamaya po.
Sa may maski may mga ibang
Namamaya.
Sa public po.
tao.
Sa public.
Oh.
Opo.
Sinisigawan ka niya sa maraming tao? Oh my gosh, ikaw hindi naman.
Opo.
May kasama po kasi kami sa apartment eh, so naririnig din.
So, hindi ka nasisigawan.
Nasisigawan pa rin po.
Nasisigawan ka din.
Tapos napagtaasan din po ng boses one time sa public.
Sinisigawan. Ah, okay.
Oh, so tie.
Pero sa...
One time lang. Ikaw, ilang times ka na marami?
1-1.
O isang beses lang din?
Marami-rami po.
Ay!
Ay, Vanessa pa rin
Oy.
Bakit po?
tayo.
Oh.
One time lang si Vanessa.
Sa public yon.
Sa
Kaloka.
Sa public, sa private.
public, oo.
<laughs>
Sa'yo. <laughs> Sa private, sinisigawan kayo private, hindi naman.
Siya yung madami.
Ha?
Bakit po sa akin yung madami?
Opo.
Madaming beses po ako
<laughs> Siya yung madami.
Kaya nga,
nasigawan.
Mas matagal po sila eh.
madaming beses siyang nasigawan.
Oh.
Siya nga isa. So, ibig sabihin, mas ano siya, mas maganda yung pakikitungo sa kanya.
Ah, mas may point yun.
Oo.
Dito malalaman natin kung sino talaga ang mas nasalbahe.
Ah, oh, gets.
Oo.
Gusto mo.
Lumaban ka, Shayne.
Oo. Pero sa privately, sinisigawan ka pa din ba? Privately?
Opo.
Privately sinisigawan ka o public lang?
Pagkasama yung tatay mo, nandun sa ano mo.
Ay, hindi po. Hindi po.
Ay!
Ay!
Ay! Ilang maganda. Oh, mahabol.
Ay! Private?
Oh, diba?
Mabait sa'yo pag private. Sa kanya pag private, doon siya pinaano eh.
Yun? <laughs>
Doon natatalakan eh. At least, oo.
Kasama yung housemates, no?
Oy! Kaya mo pa.
Oo.
Dalawa lang ang lamang. Kaya pa.
Oo.
Kaya pa.
Go, Team Shayne.
Okay. Nung naging magjowa kayo, niriregaluhan ka nung lalaki?
Di niya maalala.
Kinalimutan na. Anniversary, birthday, yung Pasko.
Hindi po.
Hindi ka niregaluhan.
I mean, may regalo, pero yung
Regalo.
Yung charger ng iPhone.
<laughs> mga ano, box ng chocolates, yun po yung...
Pero walang laman, box lang ng chocolate.
Box lang?
Kasi yung chocolate, binigay dun sa nilandi.
Regalo pa rin yun.
Ang binigay sa'yo yung box lang.
Ay! Naku, grabe.
Pero okay lang naman, marami daw na box. <laughs>
<laughs> Eh, balik-bayan pala. Hindi ka binibigyan ng gift?
Nag-unboxing ka?
Hindi ko na po matandaan kung ano yung mga binigay niya sa akin eh.
Ay, ibig sabihin,
Pero meron, nabigyan ka.
Meron naman po. Meron naman po.
Di memorable.
Ikaw, nariregaluhan ka ba, Vanessa?
Opo.
Ay!
Oh, natatandaan mo?
Opo.
ano mga regalo?
Oh, natatandaan.
Shoes, dress.
Wala ako nun.
Nabigyan ka ng shoes?
Ah!
Wala. Ay, Vanessa, lamang ka na naman, Vanessa!
<laughs> Grabe!
May shoes si Vanessa!
Wala ako nun.
Ano pang binigay sa'yo, Vanessa? Natatandaan mo?
Alahas, meron?
Ah, wala po. Uy, nabigyan ka ng alahas, ma!
Ay, opo.
Oo.
Ah!
Nabigyan ako.
Alahas ka!
Alam
Alahas!
Naka-gold ka!
mo kung ba't hindi natandaan?
Ano?
Bakit? Na isang lana. <laughs>
At saka bakit alam mo na binigyan siya ng alahas? Sa'yo bumili, no?
Hindi kasi...
Hala ka! Tuhog na tuhog pala talaga.
Lahera ka pala.
Ayun.
So ano pa? Pag kayong dalawa, gaano siya ka-sweet sa'yo?
Yeah.
Kinikiss ka ba niya?
Clingy, clingy. Parang baby, baby type.
Binibaby ka niya?
Opo.
Tapos nilalagyan ka niya ng diaper kahit may taong iba?
<laughs> Dirty.
Binibaby.
Hinaamoy-amoy.
Ikaw, paano siya nagpapakita ng... Sweet ba o hindi?
Sweet din po. Opo, sweet din.
Sweet din. Pag gabi, kasi live-in sex kayo, di ba?
Yes po.
Bago kayo matulog, kinikiss ka niya bago matulog.
Opo ba, kasi di ba, night shift po siya. Every time na magbe-break po siya, pupuntahan niya po ako sa kwarto, ganyan. Tas,
Oh.
Oh.
Bago kayo maghiwalay, kunyari, di ba, magkasama kayo sa isang araw, tapos uuwi na siya.
Oh. Opo.
Pag maghiwalay na kayo, kinikiss ka ba niya? Or, oh, it's a tie tayo doon.
Opo, opo.
So, tag-isa kayo doon.
Oo. Nag-isa.
Tag-isa.
Sa anong lugar yung dinala ka na napaka-sweet nyo?
6-4.
Oo.
Anong lugar?
Na pag may dinalan, may pinagdalan pa siya sa'yo sa isang espesyal.
Ay, dinala din po siya dun eh.
Hindi, pero ikaw meron? Saan? Wala ka. Huwag kang magpauso. Wala ka.
<laughs>
Matagal ka
Saan
Ang dami niyo out
nag-isip.
yan?
of town.
Magpapauso ka.
Overlooking?
Saan?
Saan yan?
Saan? Parehas kayo dinala doon?
ay, hindi po. Kasi taga dun po ako. Kasi inuwi ko po siya sa amin. Tas dinala ko po siya dun sa isang spot po sa amin na overlooking po yung...
Ah, tourist spot.
May ganun kayong moment.
Opo.
Overlook.
Kayo, may mga ganun ba kayo? Nagpunta kayo sa isang lugar na maganda?
Naku, wala kay Vanessa tayo.
Oh, nako. Pulling away si Vanessa.
Pull away na, no?
Meron po ako, meron po ako, meron
Meron daw.
7, ano?
Meron po ako.
Meron daw, meron daw.
Ano?
Siya po yung nagbibigay sa akin ng food kapag may cravings ako.
Ah?
Pupunta siya mismo sa bahay na.
Aww.
Ah, bibigyan ako 5 points.
Craving.
Ikaw ba, food?
Bibigyan ng ano? Ah, kaya pala hindi niya maalala, nauubos kasi.
Oo. Ikaw, dinadala ka rin ba ng food? Pinagluluto ka ba?
Nung ano po, nung hindi po kami magkasama pa.
Oh, wala pang bearing yun.
<laughs> Wala pa, oh.
Oo.
Dinadala.
Ah, ligaw stage kasi yun eh.
Oo. Ano, no?
Pre, sino madala?
Lagi kang nililibre ng lalaki.
50-50.
Ikaw?
Ay.
Oh, madalas po siya. Kasi estudyante po ako noon.
Madalas siya.
Opo.
Oh, kay Vanessa tayo ulit!
Ay, grabe.
Nililibre lagi si Vanessa.
8-5.
Ikaw, shit, 50-50 ka, girl!
Aloko.
Si Vanessa, laging lalaki ang sagot.
Shayne, lumaban ka.
Go, Shayne!
Huwag ka papatalo,
Oo.
I'm sure meron dyan.
Shayne.
Alalahanin mo lang.
Pinakilala ba sa, di ba nakilala ng pamilya mo?
Ay, nagkakaraoke, nagduduet pa
Opo.
Oo.
sila.
Ikaw, Vanessa, nakilala ba ng pamilya mo?
Nakilala ko naman po, pero yung bonding.
Hindi, ikaw, pinakilala ka sa pamilya.
Ay,
Ay, siya pala pamilya niya. Yung pamilya mo nakilala din yung guy.
nakilala din po.
Nagkaraoke sila.
<laughs> Hindi po.
Ay, kay ano tayo, syempre.
Ay, Lips of an Angel.
May 1 point ka.
1.5 kasi Lips of an Angel.
Yeah.
Mahirap yung kanta.
<laughs> Ang laking points nun.
Oo. Oo. May Lips of an Angel. May team song kayo.
<laughs>
Ano?
Wala.
Mag-ano ka lang, Teeth of an Angel ka naman.
Wala.
Oo. Kasi meron ng lips, meron naman Teeth of an Angel.
Tito pa Angel.
Opo.
Wala kayong team song. Kayo meron.
Wala po.
Ah, it's a tie.
Hindi, meron kayong team song ah.
It's a tie.
Oh, ikaw pa talaga nakakaalam ng team song ng ex.
Ay, yung Raining in
Aloko.
Kwento niyo sa akin.
Manila. Yung Raining in Manila.
Kikwentuhan.
Raining in Manila daw.
Hindi, yung ikaw na nga, ikaw na nga.
Raining in Manila.
Ikaw na nga.
Ikaw na nga.
Hindi namin team. Pinatugtog niya kasi nung nasa CR ako, dinala.
At saka huwag ka nang ialam sa relasyon nila. Siyempre, mas alam niya kaysa sa'yo. Ay, naku, pakialamera ka, -1.
Aloko. Tinutulungan niya. -1 yun.
Oo, plus 1.5, minus 1 ka.
So, 0.5 lang.
Oo, kasi nangingialam ka ng relasyon ng may relasyon eh.
So, 5.5.
Oo. So, nung naghiwalay kayo, nung nakipaghiwalay ka, hinabol ka o hinayaan ka lang mawala?
Ah, hinabol po ako.
So, plus 1 tayo ulit. Vanessa, hinabol pero may kasamang aso.
Nasa akin po yung aso.
Hinabol po ako pero may kasamang aso.
Nasa akin po yung aso.
Ikaw, hinabol ka nung nakipaghiwalay? Hindi.
Block na po kasi sa lahat ng ano, ng
So, hindi ka nahabol.
Ah.
Ay, kay Shayne ng isa. Nahabol siya. Nahabol.
8, 4 point.
May mga gusto pa ba tayong malaman?
Mansari.
Ay. Nakailan kayo?
Sineselebrate ba?
Ay, 2 years ka, di ba?
Nakailang.
Oo.
Oo.
Kayo?
5.
9,
5 months.
5 months lang eh.
oh, 5 months official.
Ay, 5 months lang kayo.
Opo. Yes.
Oo.
Eh, yung 2 months, ilan yun? 12, 24 months.
24.
Oo.
O, 24 months. Ay, plus 19 ka.
2 years.
Yeah!
Plus 19!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
Ay, dami.
Plus 19 points!
14, 15, 16, 17, 18, 9, 19!
Grabe.
Nakahabol.
So, walang plus 5
Umalagwa.
Nakahabol.
points?
Ha?
Walang 5 points si Vanessa?
What?
Bigay mo. Kawawa na.
Hindi, minus ko na yun. Yung 24 minus 5, kaya 19 na lang.
<laughs>
Ah.
Kasi kung ipa-plus 5 ko siya, ipa-plus 24 ko to.
Ah, wag na, wag na.
Mas mahihirapan tayo.
<laughs>
So we therefore conclude
Oh.
Al si Shayne.
na 5 plus 1, 5, 6.5. 6.5 minus 1 to kanina eh.
Minus 1.
So 5.5 plus 19,
19, 20.
24.5.
24.5. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
8.
Ah.
Lamang si Shayne.
Yes.
So, mas maganda yung nangyari sa'yo. So, we therefore conclude, after nating malaman na mas nakakalamang si Shayne, Vanessa, ikaw ang ihahanap namin ng partner. Palit kayo.
Baliktad!
Palit.
Hindi!
Hindi.
Wag!
Mas kailangan niya.
Bakit ganon?
Wag, meron na.
Nanalo ka naman, palit kayo.
Wag, may ano na si ano, may dinidate na ata si Vanessa.
Meron na.
May dinedate.
Di ba, ang bilis lang?
Mas success, plus 100 yun!
Ay! 100!
Plus 100!
108!
108 points!
Naka-move on na.
Oh, grabe oh. Talo pa rin si Shayne sa huli. <laughs>
<laughs>
Kaya nga siya ang nandito eh, kasi gusto nating manalo naman siya.
Deserve ko na po to.
Yes.